Hello mga kasari! Hello mga sisi! Magandang hapon sa ating lahat. Ngayon ay Lunes. Okay, Lunes ba? Oo. <laughs> Lunes ka. Sobrang init ng panahon. Hindi ko na alam kung anong araw mga sisi ko. So ngayon pala, si Kuya Dave umalis, bumili ng fifteen trays ng egg. So kahapon yung vlog ko, pinakita ko na wala na kaming itlog. So yun, umalis si Kuya Dave. And ngayon, time check is parang alas dos na ng hapon. So nagre-repack si Ate Rose ninyo ng mga gamis. Ayan, konti na lang yung gamis natin. So mag-o-order na naman ulit ako. So ngayon pala, ang ginawa ko mga sisi ay kumakain muna ako ng ito, apple. Masarap kasi juicy siya. So ngayon ay as, alas dos na ng hapon. Kanina pagising ko mga ten, nagkape lang ako and nag kunting oatmeal lang. Yan lang yung breakfast ko. Tapos ngayon nagutom ako. So merienda ko, hindi ako kakain ng mga biscuits, mga tinapay. So ito lang yung uh, kinain ko, apple para healthy. Ayan, alam niyo naman matanda na si Ate Rose ninyo. Kahit na hindi matanda mga sisi, kailangan natin kumain ng healthy food. So nag-iwas ako talaga ako sa rice kasi nga yung ano namin, family namin ay may history ng diabetes. So yung kanin talaga mga sisi ko, marami dun yung sugar pala. Ayan, marami din ang sugar sa rice. Kaya control ako sa rice. Uh, isang beses lang ako kung maaari kakain ng rice uh, sa gabi na. Pero hindi naman gabi masyado, mga four to five, mag-dinner na kami ni Kuya Dave. Yun lang yung rice ko. So hanggang matulog na ako, wala na akong kakainin pa. Mag-milk na lang bago matulog. Okay, so ayan, gusto ko lang din i-share ito sa inyo mga sisi ha, yung na-experience ko nung isang araw. Ayan na si Kuya Dave. Kararating lang. Buksan ko muna. Kasi gilak, gilak ko yung pintuan namin na malaki doon. Kasi hindi ako magkumpiyansa sa panahon ngayon. So buksan ko muna si Kuya Dave para makapasok. Wait lang po. Ayan. Nabuksan na natin. Okay, yan lang si Kuya Dave. Papasok na yan siya ngayon. So ganito lang para makita natin yung pagdating ni Kuya Dave. Pa-side view lang muna tayo. Maingay yung aso si Dugi. Dugi! Psst! So yun na yung mga sisi ko. No? Gusto lang i-share ito sa inyo na syempre nagpapa-Gcash tayo. Ayun si Kuya Dave. Nagpapa-Gcash tayo. So, wait lang, kain muna ako. <laughs> Yun na nga. Nagpapa-Gcash kami. Mm, comment kayo kung may experience pa kayo na ganito. Yun bang, yung nagpapa-Gcash dito sa amin, karamihan kasi yung mga teenager. Tapos, magpapa-cash in. Dito kasi, kasi, dito kasi sa amin ay meron kaming notebook.
Parang naglo-load na rin. Pero nakaseparate siya mga sisi ha. Kung magpapa-cash in talaga, magsulat dito yung ano, magsusulat dito yung customer namin. Hindi pwedeng dictate-dictate lang. Kasi nga, syempre, malaking halaga yan. Kailangan isulat talaga nila para sure na tama. Tapos meron naman yung makikita natin yung pangalan, di ba? Pero at least, pinasulat pa rin namin para klaro. Pero yung mga teenager, mga binata na magpapa-cash in, is hindi sila susulat ng number dito kasi nga, naglalaro sila ng game. Ayan, balik na natin. Naglalaro sila kasi ng game. Tapos, ang gusto niyang ipagawa sa akin, yung GCash ko, GCash ko, yung cellphone ko, di ba? GCash yun. Uh, actual kong i, i ano doon, ititera ko doon sa kanyang Q R code sa gaming. Tapos, iniisip ko kasi na may mga nangyayaring ganyan na syempre yung, uh, ano siya, automatic na lang siyang mag, uh, kung makapag-subscribe ka sa gaming na yun, automatic na magbawas yun. Marami na kasi akong naririnig na nauubos daw yung laman ng kanilang GCash. Ayan, nauubos daw yung laman. So, yun kaagad yung napasok sa utak ko. Kasi nga, may nagreklamo na, ah, baka ano, baka may nagko-comment pala. Ayan, kasi nagrereklamo siya na yung pera niya sa GCash, unti-unting nauubos or biglang nauubos. Tapos may na nag-comment din doon na baka nakapag-subscribe ka sa mga kahit na mga game or ginamit ng anak niyo, ganyan. Yun kaagad yung napasok sa isip ko na kapag yun yung gamitin ko na na i-ano sa gaming nila, at automatic titirahin ko doon. Siyempre, number ko doon yung makalagay. Yun yung iniisip ko na naninigurado na lang ako na baka doon na, baka doon mag ano, baka doon mag-deduct na sa GCash ko mga sisi, di ba? Every time na gamitin nila doon na kasi yun yung ginamit ko. Pero sabi daw ni Kuya Dave, uh, hindi naman daw kasi hingi pa daw yan ng parang code or parang pin. Pero naninigurado lang talaga ako. Ayaw ko ng ganyan. Kasi si Kuya Dave nag-try-try na maglaro ng mga ganyan. Hindi niya talaga ginamit yung GCash namin na pangbayad. Oo, uh, ginamit niya yung GCash ng kapatid niya. Nag-try-try lang siya pero never niya daw talagang ginamit yung GCash na actual mo talagang uh, gamitan ng Q R code doon na yun yung i-ano mo, ititira mo doon. <laughs> Ititira ba talaga? Basta. Yun yung i-ano, anong tawag niyan? Basta. Oh, yun, doon ka sa Q R code direct, direct yung GCash mo. So yun yung talagang ano, comment down below kayo mga sisi ha, pero mas mabuting ano na lang talaga, wag na lang, no? Kasi manigurado tayo. Uh, marami kasi mga nag uh, comment na biglang nawawala yung pera sa GCash. Tapos kami din kasi, ay yung ano namin, yung GCash namin, yung sa touchscreen pala, yun, yung GCash namin ay nasa flat screen. Tapos, pag may mga matanggap kami na message, nakahiwalay sa cellphone. Meron kaming cellphone na na nakahiwalay talaga yung mga message. So, may, kapag may mga link, ganito kasi yung cellphone namin na Yung number ko talaga ay na-insert ko dito sa ibang cellphone. Hindi doon mismo sa cellphone na ginagamitan namin ng GCash. Ayan. So kapag may mga link na mag-P P M sa amin, hindi namin makiklik. Kasi nga dito sa keypad phone namin uh, nilagay yung ano, yung SIM, SIM ng ano namin, number sa GCash. Kasi nga dati ay dinadala ko yun pag mag-grocery. So, ang transaction lang talaga doon sa number na yun is nasa flat screen siya, touch screen pala, nasa flat screen and touch screen ay yung mga GCash lang. Pero every time na magbibigay ng mga, halimbawa may mag-scam, tapos magsasabi na ito yung link, i-click lang, hindi kami makapag-click, hindi tayo nakakapag-click ng link dito, wala doon, walang mga messages doon sa ano, sa phone talaga namin kasi walang SIM pack doon, di ba? Yan yung mga maganda mga sisi, sabi ni Kuya Dave, nakahiwalay talaga yung SIM pack dito sa cellphone na ano lang, yung pindot-pindot lang. Hindi talaga siya as in doon nakasabay sa isang cellphone na touchscreen yung ano, yung SIM pack nandoon. Tapos yun yung ginagamit natin sa GCash para safe siya mga sisi ko. So yun lang no, yun lang yung ano ko talaga sa inyo na alam niyo naman na ang ang ano natin, yung GCash natin ay syempre five thousand, malaking halaga na yan. Tapos bigla na lang ma mawala. Tapos yun yung uh, dito mo lang i-ano ate, i-ano mo na lang sa aking Q R code. Ayan, yung direct sa, ay no, no, maghanap ka na lang ng ibang tindahan. Bahala ka. Gusto ko, mag, isulat mo yung number mo. Yan yung gusto ko, isulat niya yung number niya dito. So, yun yung, yung GCash niya yung gamitin na magbayad doon, hindi yung direct sa akin. So, sabi niya daw, wala daw silang GCash. So, sorry na lang. Hindi ako papayag, hindi ako papayag na gamitin yung GCash ko na actual na yun yung talaga yung magbayad doon sa laro nila. So, yun lang mga sisi ko, uh, yung mga update na parang mga importante talaga sa atin, mahalaga sa atin, yan, i-share ko sa inyo kahit na maliit lang na ano talaga yan, na mga bagay. <laughs> Pero, uy, mga sisi, pag ma-scam, hindi basta-basta kapag pera ang pag-usapan, malaki nang mawala sa atin. Di ba? Kahit na sabihin natin na ah, one thousand lang yan, pero malaking halaga na yan mga sisi. Okay, so, yun na nga, ako'y kakain na ng apple. So, time check is two P M nga. <laughs> Pabalik-balik. So, andito na si Kuya Dave. Uh, papasok na ako sa loob ng bahay at papakainin ko pa yung aking mga mga alaga doon. Si Pupoy, si Maki at si Dugi. Pero bago yan, syempre, i-check muna natin yung mga nabili ni Kuya Dave na mga itlog. May itlog. Minsan nga, mga sisi ko, natatawa si Kuya Dave. Bakit ba yung mga bumibili dito? Sabihin talaga na may itlog ka. Magkano itlog mo? May ka, may itlog ka, may itlog. Magkano itlog mo? Pwede man ang sabihin na, uh, magkano ang itlog? Ganyan. <laughs> May itlog po kayo? Sabi ni Kuya Dave, yes, may itlog ako dito, pero dalawa lang. Hindi ko to benta <laughs> kasi kay Ate Rose lang ito. Di ba, Kuya Dave?
May itlog ka? Sabi na, mga ano pa naman, mga, mga dalaga, <laughs> yung mga bumibili. May itlog ka, kuya? Siyempre may itlog ako dito. Pero hindi niya daw benta kasi para na daw sa akin. Hindi naman ako kumakain ng itlog na hilaw. Itlog na luto naman yung kinakain ni Ate Rose ninyo. So, yun. <laughs> So, minsan, itlog lang din yung kinakain ko sa morning. Itlog at saka kape. Yan lang morning. So, pag nagugutom, apple. Tapos, uh, ngayon, two P M, alas tres, magsaing na. Magluto na ng ulam para ngayon, uh, four to five, kakain na kami. So, fifteen trays ang nabili ni Kuya Dave. Ayan. So, tinitingnan niya kung wala bang mga nag-crack. Yan, wala bang mga basag. Isa-isahin talaga tingnan kasi nga baka malagay dito sa pinakadulo, magbaho yan. Kaya kailangan i-check. Okay, siguro mga sisi, ito na lang yung muna yung ano natin for today ha, Monday. Kunting update-update lang kung ano yung mga kaganapan. Thanks for watching. Love you all mga sisi. Bye for now.